Dahil masyado kayong mahigpit. Dahil daw nanonotice to the public sa atin ang mga magnanakaw. Eh ano ba ang sabi ng Biblia? Huwag kang magnakaw. Sabi sa sampung utos, di ba?
Yes.
Huwag kang magnakaw. Sabi ni Jesus, ibigin mo yung kapwa gaya ng iyong sarili. Kung mahal mo yung kapwa, magnanakaw ka ba?
Hindi.
Hello? Kung mahal mo yung kapwa, hindi ka magnanakaw. Tama, mali?
Tama.
Tama.
Kasi nga, mahal mo ang iyong kapwa.
Yes.
Pero kung hindi mo mahal ang kapwa mo, magnanakaw ka. Tama, mali?
Tama.
Tama.
Mm. Ngayon, at dahil sa sila ay nagnanakaw, ano nangyayari ngayon pag nagnakaw? Di ba?
Kulong.
O ito, tatanungin ko kayo, mga kapatid. Kapag ka ba sa isang kumpanya, meron, ikaw ay isang salbahing empleyado, ano gagawin sa'yo?
Tanggalin.
Tatanggalin ka, di ba?
Notice to the public sa dyaryo.
Tapos, yung mukha mo, ilalagay sa dyaryo. Tama, mali?
Tama.
Tama.
Nakalagay doon, notice to the public, Mister Christopher Jerome Subang is now, no longer, example lang, kunyari lang.
Okay, andyan na ako sa Facebook, nag-rape nila.
Alam mo yun? Yung ang tawag doon?
Notice to the public.
Notice to the public.
Notice the public.
Yung mukha mo nandun, di ba? Tapos nakalagay doon kung ano yung kaso mo. Tama, mali?
Pwede.
O, ito, tanong. Kung ikaw ay nag-shoplift sa mall at nahuli ka, ano mangyari sa'yo?
Notice to, to the public.
Kulong.
Pipicturan ka, di ba?
Oo, oh, paskil doon sa ano.
Yes.
Pipicturan ka, tapos saan kayo papaskel?
Doon sa
Sa labas.
Doon sa labas, sa may gate.
Ah, okay.
Mag-ingat sa taong ito.
nakakamatay.
Iba pa yung nakakamatay.
Pagtawid sa
Tawiran.
Iba pagtawid sa kalsada yun, te.
kalsada yun, te. Hindi notice to the public.
Baklan to.
Wala. Nakamamatay.
Di ba? Sa gobyerno natin, pag gumawa ka ng kasalanan, ano gagawin sa'yo? Ikukulong. Di ba? Hello, diyan ka ba?
Yes.
Kukulong. O ngayon, ang sabi nung ano, isa nating kaibigan, ayoko na magsimba sa inyo, ang higpit, kasi nanonotice to the public. Paano daw kung siya daw ang magkasala? Eh di ganun din daw mangyayari sa kanya. Eh di syempre, ang sagot doon, kaibigan, maliwanag.
Diba? Kung may plano kang magnakaw, matatakot ka, hindi?
Tackle.
Matatakot kang manotice to the public, right?
Amen.
Hmm. Pero kung wala ka namang planong masama, matatakot ka ba?
Hindi.
Hindi. So, ibig sabihin, it's either may pinaplano kang masama o gumagawa ka na ng masama at natatakot ka na mahayag. Amen?
Amen.
Ang liwanag nun. Hmm. Kaya nga, ang mga tao sa ating buhay will come and go. And most of them will be gone by the wind.
Ay, ano ko yan ah?
Oh, sa, lagi mo sinasabi yan eh.
Ah.
Mawala man ang ating mga kaibigan, ang mahalaga, hindi mawala sa atin ang pakikipagkaibigan ni Jesus. Amen?
Amen.
Amen.
Ay, ito ang mahirap sa atin eh. Mas mahalaga sa atin yung kaibigang tao kaysa kay Jesus. Right?
Mm.
Kasi si Jesus di mo nakikita, sa picture lang. <laughs>
<laughs>
Minsan mas mahalaga pa sa atin, oy friend, magsimba naman tayo. Ayoko magsimba, pupunta ako sa mall. Tapos nung may sakit na siya, Panginoon, bakit nagkakaganito ang buhay ko? Ba't di ka pumunta dun sa friend mo na lagi mo kasama sa ano, mall? Diyan ba kayo?
Yes.
Anong sabi nung isang kanta? Kung kailan daw ang tao eh ano na, yung nakaranas na ng sakuna, doon pa lang niya maaalala ang Diyos. Sino ang sabi ni Jesus? Sino ang kaibigan ni Jesus? Yung sumusunod.
Tumutupad ng
Hindi po yung tumatakas. Andiyan ba kayo?
Yes.
Hmm. Eh kung nagbabalak kang gumawa ng masama, dapat ka talagang matakot. Amen? At kung meron kang lihim na gustong gawin, matatakot ka nga. Amen?
Amen.
Pero kung wala kang ginagawang masama, hindi ka dapat matakot sa notice to the public. Sino ba ang mga nanonotice to the public sa church na ito? Yung mga magnanakaw.
Naninira. Naninira sa church.
Iintayin pa ba natin na mawala lahat ng gamit natin dito sa church? Pati ref natin?
Na misplace.
Andito na nga yung nakaraan.
Ha?
Yung ref na mis...
Nandito na nga sa labas ng nakaraan yung ref namin.
Palabas na eh.
Palabas na.
<laughs> Pinipigilan eh.
Di ba? Hihintayin pa ba nating mawala lahat ng mga gamit na to bago tayo mag-react? Kasi daw ano daw, hinuhusgahan daw natin mga kapatid nating magnanakaw. Totoo ba yon? Totoo ba sa palagay nyo?
Tinatanggap nga natin dito eh, ang mga makasalanan. Pero ang liwanag nung nakasulat sa pinto, ang simbahang ito ay para sa lahat ng mga kasalanan na nais magbagong buhay. So kung dati kang magnanakaw, dapat ngayon huwag ka nang magnakaw.
Ah.
Magtrabaho ka. Amen? Eh ang problema, maraming mga bakla, malilikot ang kamay dahil ang gusto, madaling pera, yung hindi siya papawisan.
Amen. Pera.
Tama?
Tama.
Mm. Actually, hindi lang naman mga bakla eh. Kahit naman mga lalaki at babae eh, di ba?
Mas marami nga sila nakakulong.
Mas marami nga nakakulong na lalaki at babae sa kulungan eh, kaysa mga bakla eh, di ba?
Tama.
Tapos sasabihin tayo ang salot. Sila ang salot!
Tama. Amen.
Correct. <laughs> Nagalit eh, di ba? Kasi mas marami sila kaysa sa atin. Tama, mali?
Tama.
Oh. Tapos sasabihin tayo salot. Hmm. Kita mo na. So ang pangangaral ni Jesus ay simpleng-simple. Magsisi ka sa mga kasalanan mo at humayo ka at huwag nang gumawa ng kasalanan. Yan ang taong nagbabagong buhay. So kawawa naman ang ating mga dating kaibigan na mas inibig pa nila ang gumawa ng gumawa ng kasalanan kaysa sa sumunod kay Jesus at magbagong buhay. Andiyan ba kayo?
Yes.
Iniiwas natin sila sa AIDS, sa H I V, sa mga sexually transmitted infection, sa mga sexually transmitted diseases, pero ayaw nila. Ang gusto nila, tsumorba ng tsumorba doon. Eh, thirty, thirty plus na ang may H I V dito sa Dasmariñas.
Plus. Lang.
Good luck! Yang thirty na yan, nakalista, documented. Hindi pa kasama yung hindi documented. So ipagpalagay mo na na triple yan. At hindi pa kasama doon yung hindi nila alam na meron sila. At pag nagpupunta sila doon sa kanto, ang akala nila, okay lang sila, normal. Hmm, di ba? O tapos ngayon, yung mga dati nating kaibigan na tinuturuan natin, wag na, iwasan nyo naman kung maaari na wag na kayong tsumorba ng tsumorba doon. Maghanap kayo ng jowa. Isa lang.
Kaya, kaya nga.
Hindi yung marae. Kasi magkakasakit ka. Yan ang tunay na kaibigan. Nagsasabi ng totoo. Hindi yung sasabihin mo, tara, tara punta tayo ng ano, ng, ng highway.
Mm,
Tulog naman yung asawa ko. Di ba? Diyan ba kayo?
Yes.
Oh, yun ang tunay na kaibigan, nagsasabi